Hey, kumusta? At welcome muli sa channel. Alam mo, inignore nila ang halaga mo nung pinakaimportante. Parang binalewala lang nila ang presensya mo, parang kaya kang palitan. Ginawa ka nilang option, isang convenience na pwedeng kunin at iwanan kapag gusto nila. Nagbigay ka ng oras, enerhiya at puso. At hindi lang nila ito kinalimutan. Parang hindi na ito mahalaga sa kanila. At ngayon, ngayon na. Nanonood sila. Ngayon, nagte-text sila. Ngayon, nagmamakaawa sila para sa access sa kapayapaan na sinira nila. Pero ito ang totoo. Ang hinihiling nila ngayon ay yung bagay na hindi nila pinahalagahan noon, at hindi yan pagmamahal. Yan ay pagsisisi. Ang video na ito ay hindi tungkol sa sama ng loob. Ito ay tungkol sa kaliwanagan. Ito ay tungkol sa kapangyarihan. Ito ay tungkol sa pagtayo ng matatag sa iyong sariling halaga, na kahit bumalik sila, hindi ka na natitinag. Kasi karamihan sa mga tao, hindi nila alam ito. Hindi mo kailangan ng tao para humingi ng tawad para makapag-heal. Kailangan mong itigil ang pagpayag sa kanilang mga aksyon na magtakda ng iyong halaga. Dati mabilis kang sumasagot. Dati, sobrang saya mo lang na makareceive ng mensahe mula sa kanila. Pero tapos na yon. Kasi ngayon, nakikita mo na sila ng malinaw. Nakikita mo ang katahimikan. Nakikita mo ang manipulasyon. Nakikita mo ang inconsistency hindi bilang kalituhan kundi bilang kawalang-galang. At hindi ka na nalilito, kalmado ka na. Nakatuon ka. Lumago ka na sa puntong hindi mo na kailangan ang kanilang atensyon para maramdaman na mahalaga ka. Sabi ni Marcus Aurelius, "Kung may makakapagpatunay sa akin na mali ako at ipakita ang pagkakamali ko sa anumang pag-iisip o aksyon, tatanggapin kong magbago. Hinahanap ko ang katotohanan na hindi nakakasakit sa sinuman. Ang sakit ay ang magpatuloy sa sariling pagkakasinungaling." Hayaan mong pumasok yan sa isip mo dahil ngayon, tinatapos na natin ang sariling pagkakasinungaling. Hindi na tayo nagmamakaawa para makita, tayo ang liwanag, tayo ang pamantayan. Sa video na ito, ibibigay ko sa iyo ang 8 hindi matitinag na pagbabago sa pag-iisip at mga estratehiya na nakaugat sa Stoic philosophy na makakatulong sa iyo na tumugon hindi sa galit, kundi sa kapangyarihan. Matutunan mong panatilihin ang iyong kapayapaan kapag bumalik sila. Paano manatiling nakatayo kapag nagmamadali sila. At paano bumuo ng buhay na sobrang puno na hindi na nila maabot ang bersyon mo na hindi nila pinahalagahan. Gusto kong i-drop mo ito sa comments bago tayo magsimula. Hindi na ako lilitaw muli para sa sino mang hindi nakakita ng halaga ko. Ito ang iyong sandali, hindi para bumalik, kundi para lumampas.
Number 1, nagsisimula ang respeto sa'yo, hindi sa kanila. Ang dahilan kung bakit hindi ka nila nirerespeto noon ay hindi lang dahil bulag sila sa halaga mo. Kasi hindi mo ipinaglaban ang pamantayan. Nagbigay ka ng masyadong maraming pagkakataon. Mananahimik ka kapag lumagpas sila sa linya. Ipinapaliwanag mo ang halaga mo imbis na ipakita ito. Pero ito ang totoo. Ang tinatanggap mo ay nagtuturo sa mga tao kung paano ka tratuhin. Noon, patuloy kang nagpakita ng pagmamahal, iniisip na ang iyong konsistensya ay magbubukas ng kanilang mga mata. Pero nagsasalita ka ng wika ng katapatan sa isang tao na bihasa sa kawalang-galang. At ngayon na umalis ka, ngayon na nanahimik ka, nagpanik sila. Hindi dahil sa finally nakita ka nila, kundi dahil nararamdaman nila ang iyong kawalan. Ang kawalang ito ay mas malakas na ngayon kaysa sa presensya mo noon. Ito ang dahilan kung bakit ang Stoic philosophy ay nagtuturo ng emosyonal na disiplina, hindi bilang parusa sa iba kundi bilang regalo sa sarili. Sabi ni Epictetus, huwag ipaliwanag ang iyong pilosopiya, ipagkaloob ito. Ibig sabihin, umiiwas ka na lang kapag hindi na kaya, at pinapanood mo kung sino ang makakapansin sa katahimikan. At ngayon na napapansin na nila, hindi mo na kailangan patunayan ang kahit ano. Hayaan mo silang maramdaman ang bigat ng iyong pagkawala. Hayaan mo silang ma-realize na ang dating wala na. Hindi ka nagiging malamig. Nagiging malinaw ka. Hindi ito paghihiganti. Ito ay proteksyon. Tumaas ka na. At sa pagtaas na yon, may bagong pangangailangan. Kung gusto nilang makasama ka, kailangan nilang abutin ang antas ng iyong halaga, hindi ang alaala nila kung sino ka dati. Kaya sa susunod na bumalik sila, tandaan ito. Ang respeto ay hindi mo basta hinihingi sa iba. Ito ay isang bagay na pinapakita mo mula sa loob. At kapag ginawa mo yon, ang mundo, kasama na sila, ay tutugon ng naaayon. I-drop mo to sa comments. Kung nagre-reclaim ka ng iyong standard ngayon, hindi ako humahabol sa respeto, isinasabuhay ko ito. Pangalawa, ang iyong pagkawala ay nagsalita ng katotohanan. Hindi narinig ng kanilang ego nang huminto ka sa pag-appear, nang hindi ka na nag-reply, nang umalis ka sa disrespect. Hindi nila ito naisip agad. Akala nila laro lang ito. Akala nila babalik ka. Pero ang mga araw ay naging linggo. At ang katahimikan na dati nilang pinagtawanan ay naging nakabibingi. Dahil ang iyong pagkawala ay hindi lang katahimikan. Ito ay katotohanan. Ito ay salamin na pinilit silang makipag-isa sa kanilang sarili.
At heto ang bagay. Ayaw ng mga tao sa salamin. Lalo na yung mga nagpapakita kung gaano sila kasarili, walang pakialam o bulag. Pero hindi ka umalis para parusahan sila. Umalis ka para protektahan ang sarili mo. At ngayon, nagmamakaawa sila. Hindi dahil bigla silang naging matalino, kundi dahil ang bigat ng iyong pagkawala ay mas mabigat kaysa sa inaasahan nila. Alam mo, psychologically, hindi natin hinahanap ang madali. Hinahanap natin ang nagbibigay sa atin ng damdamin. At nang inalis mo ang iyong enerhiya, lumikha ito ng emosyonal na vacuum. Ayaw ng ego ng kawalan. Ayaw ng ego na mawalan ng kontrol. At ngayon, sila'y naliligaw. Hindi dahil mahal ka nila ng labis, kundi dahil hindi nila akalain na mawawalan sila ng access na kinuha nilang para sa granted. Alam ng mga Stoics ito, gaya ng isinulat ni Marcus Aurelius. Ang pinakamainam na paghihiganti ay ang hindi maging katulad ng taong nanakit sa'yo. Ang lakas mo ay nasa iyong pag-unlad. Hindi ka sumigaw, hindi ka nagalit, at hindi ka naghanap ng paghihiganti. Nagpasya ka lang na huwag na silang pagtuunan ng pansin. At ang tahimik na kapangyarihang iyon, ang iyong pagkawala na punong-puno ng paglago, ay siya ngayong nakakatakot sa kanila. Kaya huwag mong hayaang ang kanilang pagbabalik ay magpaniwala sa'yo na mali ang iyong katahimikan. Iyon ang pinakamalakas na katotohanan na naipahayag mo. Hayaan silang umupo sa realidad na iyon. Hayaan silang bumalik na nagbago, hindi lang emosyonal, dahil hanggat hindi nila nakuha ang daan pabalik, ang iyong katahimikan ay mananatiling sagrado, at iyan ang simula ng iyong kapayapaan. Number 3, ang kanilang panghihinayang ay refleksyon, hindi iyong gantimpala. Kapag bumalik sila na may mga luha sa mata, mga paumanhin, at di ko alam kung ano ang meron ako hanggang nawala ito, huwag kang ma-flatter, mag-focus ka. Ang panghihinayang ay hindi palaging pag-ibig. Kadalasan, ito ay reaksyon sa mga bunga. Ito ang ego na napagtanto na nawala ang kontrol. Ito ang hindi komportable na pagtingin sa iyong pagningning na wala sila. Tingnan mo, hindi nila pinahalagahan ang iyong presensya nang ito ay nandyan. Pinahalagahan nila ang kanilang ginhawa. Pinahalagahan nila ang pagkakaroon ng isang tao na tapat, available, at emotional na mapagbigay. Pero ngayon na nakuha mo na ang lahat ng enerhiya para sa sarili mo, hindi sila komportable. Iyan ang kadalasang panghihinayang. Hindi komportable sa harap ng pag-unlad ng ibang tao. Hindi ito palaging tanda ng pagbabago sa kanilang bahagi. At kung hindi ka maingat, maaari mong hayaang ang kanilang panghihinayang ay maging iyong kahinaan. Malilito ka sa tunay na pagbabago.
Pero may itinuro ang mga Stoics dito na makapangyarihan. Gaya ng sinabi ni Epictetus, hindi siya ang nanlait o humampas sa iyo ang nagiinsulto sa iyo, kundi ang iyong opinyon na ang mga bagay na ito ay nakakasakit. Ibig sabihin, hindi mahalaga ang sinasabi nila ngayon. Ang mahalaga ay kung ano ang pinipili mong paniwalaan tungkol dito. Ang kanilang panghihinayang ay isang salamin. Nagpapakita ito ng iyong halaga, iyong lakas, at lahat ng hindi nila pinahalagahan. Pero ang refleksyong iyon ay hindi iyong gantimpala. Isa lamang itong tanda, paalala na ikaw ay lumago, na nakaligtas ka sa mga bagay na dapat sana ay bumalik sa iyo, na naging isang tao kang hindi na nila kayang balewalain. At hindi mo ito ginawa para pasakitan sila o para makuha silang muli. Ginawa mo ito para sa iyong sarili. Dahil kapag nagsimula kang maging tapat sa iyong sarili, ang mga tao na tanging pinahalagahan ka lamang kapag humihina ka, ay hindi na kayang hawakan ang bersyon mo na ngayoy nakatayo ng matatag. Kaya kapag bumalik sila na nagsasabing namimiss kita, huwag kang matunaw, manatiling nakatayo. Tanungin ang sarili, namimiss ba nila ako o namimiss lang nila ang kapangyarihan sa akin? Namimiss ba nila ako o namimiss lang nila ang mga bagay na ibinigay ko ng walang hangganan? Dahil kung hindi sila bumabalik na may binagong ugali, mas malalim na kamalayan, at nakuha ang karapatan, ang kanilang panghihinayang ay isang bulong mula sa nakaraan. At hindi ka na babalik. Hindi ka naghahabol ng closure. Ikaw na ang closure. At ang iyong buhay na nagpapatuloy sa kapayapaan ay ang pinakamalakas na mensahe na matatanggap nila kailanman. Number 4. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang pagbibigay ng access. Akala nila kasi dahil nagsorry sila, karapatan na nilang makabalik. Akala nila dahil nakita na nila ang halaga mo, obligasyon mong papasukin sila ulit. Pero ito ang hindi nila nauunawaan. Ang pagpapatawad ay tungkol sa kapayapaan, hindi pahintulot. Pwede kang magpatawad ng buong puso at hindi na makipag-usap sa kanila muli. Pwede mong bitawan ang bigat ng ginawa nila nang hindi muling binubuksan ang pinto na sinarado nila sa iyong mukha. Hindi dahil nagsisisi sila ay may karapatan na silang makapasok sa bago mong bersyon. Alam ng mga Stoics ang pagkakaibang ito. Sabi ni Seneca, ang matalinong tao ay kontento sa sarili. Kaya niyang makisama sa mga taong iba sa kanya, pero hindi siya umaasa sa kanila. Ibig sabihin, pwede kang maging mapayapa, pwede kang malaya sa galit at sabihing hindi sa kanilang pagbabalik. Ang pagpapatawad ay isang akto ng lakas. Pero ang pagpapapasok sa kanila sa iyong buhay ng walang pagbabago, walang pananagutan, walang pag-unlad, hindi yan lakas. Yan ay pagtaksil sa sarili. At masyado ka nang nakalayo para muling takbuhan ang sarili mo. Kapag nagmamakaawa silang makabalik, huwag lang tumingin sa kanilang mga salita, kundi sa kanilang mga gawi.
Huwag kang magpaapekto sa kanilang mga luha. Dapat maapektuhan ka ng kanilang pagsisikap. Ang tunay na pagbabago ay tuloy-tuloy, tahimik, magalang. Kung sinusubukan nilang bumalik ng mabilis at nilalampasan ang sakit na dulot nila, at gusto lang ibalik ang lahat sa normal, hindi talaga sila nagsisisi. Nasa discomfort lang sila ng mga epekto ng iyong hangganan. Kaya, tumayo ka sa iyong desisyon. Wala kang utang na loob sa kanila. Wala kang utang na pangalawang pagkakataon. Ang utang mo sa sarili mo ay kapayapaan. Ang pagpapatawad ay nasa loob. Ang access ay kailangang ipagkaloob. Isa ay paghilom, ang isa ay desisyon. Pumili ng maayos dahil ang pagpapapasok sa kanila ng masyadong mabilis ay nagpapakita na ang kawalang-galang ay walang pangmatagalang epekto. At hindi ka revolving door, hindi ka available sa lahat ng oras. Ikaw ay isang sagradong espasyo. Ngayon, hayaan silang kumatok. Hayaan silang maghintay. Hayaan silang patunayan na hindi lang sila nagre-react sa pagsisisi, kundi handa na talagang respetuhin ang kanilang sinira. Number 5, hindi para sa paghihiganti ang iyong glow-up. Para ito sa muling pagkabuhay. Wala silang respeto sa iyo noong ikaw ay malambot, tapat, at consistent. Hindi nila pinahalagahan ang pagmamahal mo nang ibigay mo ito ng kusa. Inisip nilang kahinaan ang iyong malasakit at desperasyon ang iyong pasensya. Pero ngayon, nakikita na nilang umaangat ka. Nakikita na nila ang glow, ang lakas, ang kapayapaan sa iyong mga mata. At bigla, gusto na nilang umupo sa iyong mesa muli. Pero linawin natin, hindi reward ng iba ang iyong pagbabago. Hindi ito palabas, hindi ito paghihiganti. Ito ay muling pagkabuhay. Binalik mo ang iyong sarili sa buhay nang iniwan ka nilang emosyonal na patay. At ngayon na naitayo mo na muli ang iyong sarili, naibalik ang iyong oras, mga hangganan, at halaga, nakikita nilang kung ano ang kanilang na-miss. At nagmamakaawa silang maging bahagi ng iyong bagong kwento. Pero nakalimutan nila, wala na silang pagmamay-ari sa isang kabanata. Hindi tayo tinuruan ng mga Stoics na maging makapangyarihan para saktan ang iba. Tinuruan tayong maging makapangyarihan para hindi na tayo masaktan sa parehong paraan muli. Gaya ng isinulat ni Marcus Aurelius, ang pinakamagandang paghihiganti ay hindi maging katulad ng iyong kaaway. Ang iyong pagbabago ay hindi tungkol sa pagpaparamdam sa kanila ng naramdaman mo. Ito ay tungkol sa pagpapakita sa mundo at sa iyong sarili na ikaw lang ang may karapatang tukuyin ang iyong halaga. Hindi mo kailangan ipakita ang iyong pag-unlad. Basta't ipagpatuloy mo lang ito. Maging napakamaalwan, napakadisiplinado, at napakamagnetiko sa iyong sariling balat na ang dating bersyon mo ay hindi na makilala. Iyan ang tunay na glow-up. Hindi mas malakas kundi mas grounded. Hindi mas galit kundi mas detached. Hindi ka na ang taong humihingi ng linaw, umiiyak para sa closure, o pumapayag sa mga mumo.
Ikaw na ngayon ang bagyong inisip nilang lilipas. Ano ngayon, ikaw na ang katahimikan pagkatapos nito. At ang katahimikang iyon ay mas malakas kaysa sa anumang sigaw. Kaya't huwag mong ipaliwanag ang iyong pagpapagaling. Huwag silang bigyan ng update tungkol sa iyong glow-up. Hayaan silang magtaka. Hayaan silang magsisi. Hayaan silang manood mula sa malayo sa bersyon mo na hindi na nila maabot. Number 6, ang pambegging ay hindi patunay ng pagbabago. Ang consistency ang mahalaga. Kapag nagsimula silang manghingi, nagpadala ng mahahabang mensahe na "nagkamali ako" o nagdala ng mga bulaklak at pangako, nakakaengganyo talagang maniwala sa kanila, isipin na ang kanilang mga salita ay nagpapakita ng paglago. Pero huwag malito sa ingay para sa tunay na pagbabago. Madalas magpanik ang mga tao kapag nawala ang kontrol. Ang mukhang pagsisisi ay maaaring takot. Ang tunog ng pagmamahal ay maaaring ego na humihingi ng validation. At kung hindi ka maingat, baka isipin mong ang kanilang pagnanais ay devotion. Pero ang tunay na pagbabago ay hindi humihingi, ito ay kumikilos. Hindi ito nagmamadali na may drama. Bumabalik ito na may kalmado, steady, at nakuha na presensya. Sinasabi ng Stoic wisdom na ang katotohanan ay sinusukat sa pamamagitan ng aksyon, hindi salita. Tulad ng sinabi ni Seneca, hindi dahil may maikli tayong oras para mabuhay, kundi dahil marami tayong nasasayang na oras. At ang pagbibigay sa isang tao ng paulit-ulit na access ng walang ebidensya ng pagbabago ay paraan para sayangin ang ating buhay. Kasi kung nirerespeto ka nila, hindi lang sila magsasabi na nagbago sila. Ipapakita nila ito araw-araw nang walang kailangang sabihin. Kaya kapag sila'y nanghihingi, manatiling kalmado. Manood. Obserbahan. Hindi lang ngayon, kundi sa paglipas ng panahon. Sila ba'y consistent o momentarily emotional lang? Sila ba'y nagbago o takot lang sa pagkawala ng kanilang dating supply? Kasi maraming tao ang hindi namimiss ka. Namimiss nila ang mga bagay na ginawa mo para sa kanila. Namimiss nila ang comfort, safety, at energy. Pero hindi ibig sabihin na karapat-dapat na silang makuha ulit. Hindi ka isang ligtas na daungan para sa mga taong iniwan ka sa bagyo. Hindi ka kanilang emotional rehab center. At ang iyong healing ay hindi imbitasyon para sa kanila na bumalik ng basta-basta. Kung gusto ka nilang makuha ulit, hayaan mong ang kanilang mga aksyon ang magpatunay. Hayaan mong ang kanilang energy ay maging consistent. Hayaan mong ipakita ang kanilang growth. Hindi isang beses, hindi para sa isang linggo, kundi sa paglipas ng panahon. Kung hindi, ang kanilang pambegging ay ingay lang. At ang iyong kapayapaan ay masyadong mahalaga para ipagpalit sa ingay na iyon ulit. Number 7. Kung sino ka nang wala sila, yun ang tunay na tagumpay. Hindi lang sila tumutugon sa iyong katahimikan. Tumutugon sila sa kung sino ka na sa katahimikan na iyon.
Yung bersyon mo na nagtatanong sa iyong halaga, nawala na. Yung bersyon na laging humihingi ng tawad, sobrang nag explain at madaling nagpapatawad, wala na dito. Binuo mo ang sarili mo mula sa mga guho ng pagkabigo. Bumangon ka pagkatapos mapigtas emosyonal. At ngayon, hindi lang sila humihingi ng isa pang pagkakataon. Humihingi sila ng access sa isang tao na hindi nila talaga alam kung paano pahalagahan. Pero heto ang katotohanan. Kailangan sila para sa iyong pag-unlad. Ang kanilang kawalang-galang ang naging spark. Ang kanilang kawalan ang naging espasyo. At ang iyong paglago, yun ang apoy. Ang Stoic wisdom ay nagsasabi na ang hadlang sa aksyon ay nagpapaunlad ng aksyon. Ang humaharang ay nagiging daan. Iyan ang sinabi ni Marcus Aurelius. At ang kawalang-galang na yon, ang pag-abandona, ang sakit, naging daan ito, ang landas patungo sa iyong kapangyarihan. Kaya't kapag bumalik sila na nakaluhod, hindi na ito tungkol sa kanila. Tungkol na ito sa iyo. Tungkol sa kung sino ka na ngayon. Tungkol sa mga hangganan na itinayo mo. Ang kapayapaan na pinrotektahan mo. Ang kumpiyansa na dala mo. Yan ang tunay na panalo. Hindi ang paghingi ng tawad, hindi ang pagpapatunay, kundi ang hindi matitinag na lakas na nakuha mo sa pamamagitan ng pag-iisa at disiplina sa sarili. Hindi ka na parehong tao, at ibig sabihin, hindi ka nagagawa ng parehong desisyon. Dahil lang sa humihingi sila, hindi ibig sabihin na kailangan mong tumugon. Wala kang obligasyon na buksan muli ang pinto dahil may kumakatok, lalo na kung ang pinto na yon ay papunta sa bersyon mo na hindi alam ang halaga mo. Kaya ngumiti ka kung gusto mo, magpatawad ka kung kailangan mo, pero tandaan ito. Kung sino ka nang wala sila, yun ang patunay na hindi sila ang iyong pinagmulan. Ikaw ang pinagmulan. Palagi, at ngayon, hindi ka na matitinag. Number 8, ang respeto ay hindi nare-recycle. Ito ay binubuo muli o pinapalitan. Kung hindi ka nila nirerespeto noong nasa kanila ka, kasi akala nila hindi ka aalis. Akala nila ang loyalty mo ay mas matibay kaysa sa katamaran nila. At ngayon na wala na sila sa tabi mo, bigla na lang nilang naaalala ang halaga mo. Pero tandaan mo, ang tunay na respeto ay hindi basta bumabalik sa isang text o isang biglang paghingi ng tawad. Ang respeto ay binubuo sa paglipas ng panahon. Nabubuo ito kapag may nakakita sa mga hangganan mo at hindi ito sinubukang baluktutin. Nabubuo ito kapag pinili ng isang tao ang consistency kaysa sa convenience. Kapag pinili ng isang tao ang katotohanan kaysa sa charm. Karamihan sa mga tao ay hindi nagmamakaawa dahil nagbago na sila. Nagmamakaawa sila dahil ang katahimikan mo ay nagpakita ng mga bagay na kanilang kinuha ng walang halaga.
Ang Stoic philosophy ay nagtuturo sa atin na maging matatag, hindi madaling matukso. Sabi nga ni Epictetus, huwag mong ipaliwanag ang iyong pilosopiya. Isabuhay ito. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung bakit ka umalis. Hindi mo kailangang bigyang katwiran ang iyong katahimikan o ang iyong lakas. Isabuhay ito. Maging tao kang kumikilala ng respeto sa simpleng pag-iral, hindi sa pagsisigaw, hindi sa pagpapatunay, kundi sa pagiging matatag sa iyong kapayapaan, na ang anumang hindi totoong pagmamahal ay hindi na makakalapit sa iyo. Kung gusto nilang makabalik, hindi na ang mga lumang patakaran ang umiiral. Patay na ang mga dating dynamics. Ang respeto ay dapat buuin mula sa simula o papalitan ng iyong katahimikan, iyong pag-unlad, iyong paglago. Dahil ang pag-aakalang babalik ang lahat sa dati ay ang dahilan kung bakit umiikot ang mga siklo. Pero ang pagpili ng mas mabuti para sa sarili ay ang paraan para masira ang mga pattern. Ang pagmamakaawa ay maaaring mukhang sweet. Ang mga salita ay maaaring mukhang tapat, pero kung ang respeto ay hindi nabuo muli, pansamantala lang ang lahat. At naranasan mo na ang pansamantala. Ngayon, ito ay tungkol sa pamana, kapayapaan, kalayaan. Ngayon, ang puso mo ay hindi para sa renta. Ito ay para sa mga taong tama, mga taong naroroon, mga taong totoo. Anuman ang mas mababa, bitawan mo na. Kasi ang hindi nila nirerespeto noon ay ngayon ay hindi na nila maabot muli. Kaya narito tayo. Hindi ka nila nirerespeto noon, pero ngayon nagmamakaawa sila. At ikaw, nagbago ka na. Nakapagpagaling ka na. Naging tao kang hindi kailangang habulin para maramdaman ang halaga. Isang tao na hindi kailangan ng paghingi ng tawad para magpatuloy. Isang tao na hindi natitinag kapag ang katahimikan ay pumalit sa atensyon. Pumasok ka na sa iyong kapangyarihan at nararamdaman nila iyon ngayon. Kaya nandyan sila ulit. Hindi dahil bigla silang naging mas mabuti, kundi dahil ikaw ang nagbago. Pero linawin natin ito. Hindi ka obligado na bumalik sa lugar na sumira sa'yo dahil lang sa biglang naisip ng iba ang halaga mo. Dumating na ang kaalaman na yon ng huli na. Hindi ka na available para sa disrespect na nakatakip sa pagsisisi. Hindi ka na nagugutom sa emosyon, naghihintay sa mga butil ng tinapay. Hindi ka na yung taong nagmamakaawa para mapili. Ikaw na ang pipili sa sarili mo. Tandaan mo ang mga itinuro ng mga Stoics. Ang matatag ay malaya, na ibalik mo na ang iyong kalayaan. At ang kalayaan ay nangangahulugang ikaw ang may karapatang magdesisyon kung sino ang may access sa iyong buhay, iyong enerhiya, at iyong pagmamahal. Ibig sabihin, maaari mong sabihin, "Salamat sa paghingi ng tawad, pero hindi na ako babalik sa kung sino ako para lang mapagaan ang pakiramdam mo." Sa bawat pagkakataong manahimik ka, sa bawat pagkakataong pinili mong lumago sa halip na gumanti, sa bawat pagkakataong nagpagaling ka sa halip na magmakaawa, naging mas malakas ka.
Kaya huwag hayaang ang isang mensahe, isang paghingi ng tawad, o isang sandali ng kahinaan ang bumuwal sa lahat ng iyon. Ito na ang panahon mo. At wala kang kailangang patunayan sa sinuman. Ang iyong kapayapaan, ang patunay mo. Ang iyong paglago, ang iyong paghihiganti, ang iyong katahimikan. Yan ang pinakamalakas na mensahe na maipadama mo. Kung ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng kaliwanagan, kung naalala nito ang iyong halaga, pindutin ang like button, mag-subscribe sa channel, at i-turn on ang notification bell dahil hindi pa tayo tapos sa paglago. Nagsisimula pa lang tayo, hanggang sa muli, manatiling matatag, manatiling nakatayo, at huwag hayaang may sino man na pagdudahan ang iyong halaga.